seventy-three.
Number seventy-three, the lucky number. Sino po kaya ang number?
Bilang maagang pamasko sa mga kapuso nating cancer warriors, namahagi tayo ng bigas at food packs at iba pang mga regalo. Pero hindi nila alam na may isa pang malaking sorpresang naghihintay para sa kanila.
Biglang nag-announce po si Sir S B tsaka si Ma'am Rian po na may ipapamigay silang ano, isang franchise Siomai Maynila. Mag-iisip daw po si Ma'am Rian ng number na mapipili niya kung sino makakatanggap po ng food cart po ni Sir S B.
Pero bago po magtapos ang araw na ito, napaka-special dahil nandito na po kami ni Ma'am Rhian Ramos, ay magpapamigay kami ng isang Siomai Maynila franchise business. Kabuhayan po, hindi lang po pang isahang tulong ang gusto namin ihandog sa mga kababayan namin dito. Gusto sana namin maghandog ng isang pangmatagalang uh, solusyon para maiangat natin yung sarili natin. Ito, konting tulong lang po. Lagi ko sinasabi, gusto namin kayong tulungan, tulungan yung mga sarili ninyo. Ito pong uh, Siomai Maynila franchise business, ang nakaisip po ng pangalan na to ay si Ma'am Rhian Ramos. Ma'am, dahil dyan, ikaw ang bubunot ng maswerte magkakaroon ng bagong kabuhayan at franchise business dito sa Biñan, Laguna!
And the winner ng bagong Siomai Maynila.
Nung binang, binabanggit na po yung number, hinihiling ko, Lord, sana kay nanay na po ito. Kasi kailangan na kailangan po ni nanay itong negosyong to. Gusto po ni nanay itong gantong negosyo.
seventy-three.
Number seventy-three, the lucky number. Sino po kaya ang number?
Number na seventy-three. Tapos hanggang sa binanggit na po yung number, yung pangalan ni nanay, yun.
Congratulations po kay Miss Rebecca Layacan Bombasi.
Doon po ako tuwang-tuwa. Sabi ko, thank you Lord. Thank you Sir S B, Ma'am Rian.
Isang brand new Siomai Maynila mobile franchise business na kumpleto sa mga kagamitan at paunang supplies ang napanalunan nila Nanay Rebecca. Kasama na sila ngayon sa lumalaking bilang ng mga Pilipinong naabot at natulungan ng munting food cart business na ito, na patuloy nating inaalalayan pagdating sa mga pagsasanay at pagpapatakbo ng negosyo, pag-iipon at pagpapaikot ng pera, at pagpapalago ng kanilang kabuhayan sa iba't ibang paraan.
Ito pong nabigay po sa amin itong food cart, uh, malaking tulong po talaga to kasi ano, dagdag negosyo na rin po para kay nanay, para doon po na, nakuha ng pang pamasahe, pampuntang ospital, gamot.
So muli po, maraming maraming salamat sa pag-imbita sa amin at asahan nyo na taon-taon ay patuloy na susuporta kami rito. Maraming salamat po. At ah, mabuhay po kayong lahat.